Yan, tapos nang naligo. <laughs> Hello! Bago po yung kortina ng aming banyo. Ayan, bagong-bago po. <laughs> Mainit yung tubig. Sarap maligo. Ligo na. Mainit, malinsangan yung panahon. Ligo na, guys. Ligo na. Bago yung curtain ng banyo namin. Ayan, polka dots po.
Ni, ano sa Jason? Istorya. Istorya. Na? Nasinik? Doon. Kasi duloy ka, tol. Hindi na sinik. Hindi na
Tapos na.
Di mo minum. Pasensya.
Tapos na ako maligo din. <laughs> Nakabantay pa yung mga pusa. <laughs> Si Papa pala nila yung <laughs> naliligo. Ako katatapos ko lang maligo. <laughs> Si Papa pala. Papa. Hala. <laughs> Yung aso. May bago kaming alaga. Yan, tapos nang naligo. <laughs> Hello! Bago po yung kortina ng aming banyo. Ayan, bagong-bago po. <laughs> Yan, thank you. Thank you po sa mga nanood.